Wala nang intro-intro! Ang bayan ko'y sobrang napakagulo. Hindi ko lubos maisip, tila kailangan ko na ng saklulo.
Magandang hapon ulit mga karizar. Ito na nga ang balita, no? Super D M, ang ating uh, nag-iisang Makata o pambansang Makata ay uh, pumagitna na nga, no? Para hindi lang magkagulo o para hindi lang lumala ang tensyon ng uh, Marcos at Duterte. Eto na. Ah, ah, pumagitna na yung ating uh, Makata guys, no? Para hindi na uh, lumala pa ang kanilang uh, tensyon. Okay, sabay-sabay po nating panoorin ang full video ng ating uh, nag-iisang Makata ng Bayan or mas kilala ninyo bilang uh, Super D M. Okay guys, starring po dito ang ating uh, uh, Senator Ronald Bato de la Rosa and uh, Bongbong Marcos. And also starring dito uh, si former uh, President Roa Rodrigo Duterte. Okay, eto na, panoorin po natin yung uh, Makata ng Bayan na ito ay uh, uh, Makata ng Bayan part number thirty. Yes, eto guys ang uh, full video para ma, uh, para malaman natin kung ano yung uh, kanyang uh, sinisigaw. Para sabay-sabay po tayong manood dito sa ating uh, this uh, channel. Okay, maghanda na at tayo'y manonood. Okay, go ahead as Super D M. Handa na kaming panoorin ang iyong uh, Makata.
Wala nang intro-intro! Ang bayan ko'y sobrang napakagulo. Hindi ko lubos maisip, tila kailangan ko na ng saklulo. Sinasabi kasi ng iba na wala daw bayag ang Pangulo. Buti pa daw si Bato, parang bayag ang ulo. Grabe naman kayo kung makainsulto. Hindi nyo alam sa lahat ng kalbo siya ang aking paborito. Kasi hindi daw siya takot sa I C C pero natatakot siya kapag pumasok dito. Ano ba talaga, sobrang nakakalito. Pati ang Pangulo hindi ko alam kung ano ang gusto. Bumanat na si Duterte kay B B M kasi nga daw siya ay naggaganyan. Ito ang tinig ng parihong makabayan. Ito'y labanan ng prinsipyo at katangian. Dito sa ibabaw ng bato na aking pinapatungan, idineklara ko ang pagiging independente ng Makata ng Bayan.
Kailangan ko nang magsalita para sa kapayapaan. Mas lalo nang lumala ang kaguluhan. Kapag hindi tayo pumagitna, mas lalong titindi ang bakbakan.
Baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Ang tinig niya'y simbolo ng kapanahunan. Ika'y iniluklok ng karamihan. Huwag mong ipaubaya sa iba ang iyong kapangyarihan. Ang maling gawain ay hindi pababayaan. Mga sundalo, batas ay pangalagaan. Aking masasabi na magkaiba man ang pamamaraan, kung ang layunin nito ay kabutihan. Ang pagpatak ng dugo ay hindi kailangan, sapagkat tayo'y mga Pilipino nagkakaisa sa ngalan ng pag-ibig sa inang bayan.
Ang bayan ko'y tanging ikaw.
So ngayon, tama na ang pagiging seryoso. Patawa naman kasi baka lahat tayo ay magiging hero. Ngayon, hindi ko na alam kung si B B M ba talaga ay masama o mabuting tao. Sinasabi kasi ng iba siya daw ay adik. Adik sa pagmamalasakit at adik sa trabaho. At sabi naman ng iba, sabay-sabay natin kainin ang mga pangako habang ang tiyan ay kumukulo. Nagugutom sa kakahintay na ang bigas ay magiging tig dalawampu ang kilo. Ano na ang nangyari, mahal na Pangulo? Bakit ang presyo tila'y hindi na magpapatalo? Ngayon mga ka-over, sinasabi ng mga Duterte na walang utang na loob si B B M kasi pinalibing yung tatay niya. Ang masasabi ko naman, yung utang na loob, hindi binabayaran yan ng utang na loob. So kung babayaran mo yon, hindi na yun utang. Kaya nga tinatawag na utang na loob. So kung babayaran mo yon, hindi na yun utang. Ganito kasi yun mga ka-over. Si Duterte nagbigay ng utang na loob kay B B M. So kung babayaran yun ni B B M ng utang na loob, yung utang na loob ni Duterte mawawala na yon. So sino na ngayon ang walang utang na loob? O, si Duterte ang walang utang na loob, hindi si B B M. O, di ba? Si Duterte ang walang utang na loob, hindi si B B M. Kaya ang masasabi ko lang sa iyong mahal na Pangulo, sundalo ka, alam mo yun, hindi ka dapat nagpapadala sa utang na loob.
Kung kinakailangan natin imbestigahan si Duterte para malaman natin kung totoo ba talaga na pinabayaan niya ang mga bata na nadamay sa war on drugs. Gusto mo palang paimbestigahan si Duterte pero takot kang mag-imbestiga. Kaya papasukin mo na lang ang I C C. Hindi mas nakakahiya yun. Sasabihin ng iba, wala kang bayag. Ilabas mo ang bayag mo. Tayo dapat ang mag-imbestiga, hindi ang I C C. Kasi yung I C C, traidor talaga yan. Sus, I C C, I C C, kahit hindi mapatunayan, warrant of arrest kaagad yan. Kasi ayaw ng mga dayuhan na magkaroon tayo ng matapang na leader kasi gusto nila yung mahina na leader. Yung kaya nilang utuin ba? So balikan natin ang kasaysayan. Marami ng mga Pilipino ang namamatay, tapos gusto ng mga Amerikano na isurrender si General Luna kapalit ng peace talk. Ang pagkakamali naman ni President Aguinaldo, kasi alam niya na na pinagplanuhan na si General Luna, hindi niya man lang pinoprotektahan ang kanyang nag-iisang magiting na general.
Wow, grabe! Ang galing ni Super D M. Grabe, palakpakan natin si Super D M. Wala kang katulad, Super D M. Nag-iisa ka lang dito sa mundo. No? Walang binatbat yung mga ibang vlogger sa'yo. Ah, grabe. Ang galing, ang galing. Hangang-hanga talaga ako kay Super D M, no? Yung ating uh, Makata ng Bayan. Oh, kayo dyan mga karizar, okay? Kayo po ba ay uh, proud po ba kayo sa ating nag-iisang Makata? Kayo po ba ay uh, natuwa sa, at- sa ating napanood ngayon? Yes. Ano po ba ang dahilan, ang, ang tanong, ano po ba ang dahilan? Bakit ito ay uh, nagsasabong itong uh, Marcos at Duterte na dati ay magkakampi? Kung meron kayong alam, mangyaring i-comment lang dyan sa ating uh, comment section para ma-share ang iyong mga opinion. Okay? Balik tayo kay uh, Super D M. Ang galing. Ito ang vlogger na ito ang vlogger na dapat suportahan, no? Grabe. Mayroon kang mapupulot na aral. Okay, tuwing napapanood mo, parang kinukurot ang puso mo. Okay? Kayo ba, mga karizar, anong nararamdaman ninyo nung mapanood ninyo ang ating uh, Makata ng Bayan? Okay? Very uh, professional itong ating uh, Makata ng Bayan. Yes.
Oh, biruin mo, siya na ang uh, content creator, siya na ang editor, siya na ang director. Yes, sa kanyang channel, okay, ang channel niya po ay Super D M, pero siya ay nabansagang Makata ng Bayan o Pambansang Makata dahil sa pambihira niyang uh, uh, tula, o no, yung kanya sa kanyang vlog. Okay, alam nyo ba guys na si Super D M ay siya na yung uh, uh, content creator, siya na yung editor, siya pa yung uh, uh, ang tawag niyan, siya na yung uh, siya na lahat na gumagawa sa kanyang uh, channel. Okay? Napakaganda talaga ng uh, uh, napakaganda pakinggan ng kanyang uh, mga vlog. So lagi po nating aabangan nung uh, uh, panibagong Makata, no? Lagi po nating aabangan guys yung uh, kanyang mga vlog. So kaya tutok lamang po tayo dito sa ating uh, channel. So da, para lagi kayong updated at manotify sa ating uh, channel, dapat po nakasubscribe kayo para manotify kayo sa uh, tuwing nagbablog ang ating uh, Makata. Okay? Maraming salamat guys sa inyong panonood ha. Okay, ito na po mga kadesire, napakaganda talaga pakinggan, no? Okay, walang katulad si Super D M. Ayan guys ha, mag-subscribe kayo kay Super D M. Okay? Ito guys, napakaganda pakinggan, napakaganda pakinggan guys ng ating uh, oh, nang napanood nating uh, uh, video. Okay, ano po ba ang opinion, uh, opinion at nararamdaman ninyo dito sa ating uh, vlog? Ha? I-comment niyo na lang inyong mga opinion. Okay, pwede kayo mag-comment uh, dyan para ma- ma-share ninyo ang inyong tunay na nararamdaman tuwing napapanood natin ang ating nag-iisang Makata. Okay? Okay, uh, sa mga ano guys ha, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, okay? Ito po ang ating uh, Makata, ang uh, channel niya ay Super D M. Okay? Ito po ang ating uh, channel dito. Oh, ito po yung ating uh, reaction video. Uh, dito po uh, talagang uh, hangang-hanga. Okay? Dito sa channel natin, mapapanood ninyo yung iba't ibang mga vlogger, no, na hinangaan natin. Pero uh, number one tayong uh, uh, humahanga, no, sa nag-iisang Makata ng bayan. Okay, maraming salamat sa mga nanonood. Palakpakan po muna natin as ang ating nag-iisang Makata.